So yun, oras na ba? 10:30. Pupunta kami ni Pam sa Rizal sa may Quezon. Magkakamp tayo doon. 3 hours lumalabas ang biyahe. 3 hours. 3 to 4 hours, ganyan, depende. Pero panigurado, mahaba-haba pa yun kasi tigil-tigil kami. So yun, let's go. Sana wag na umulan lang. Dito na kami sa may Zapote. Grabe yung ano. Galing dun Kalapam hanggang dito, isang oras. Lagpas kayo. Malagasang to Zapote, isang oras inabot halos. Traffic yarn. Siguro naman pagdating sa may Rizal banda, wala nang traffic yan eh. So yun, first stop over namin sa may Petron. Stretching muna ng konti tapos babounce na kami. Ayun yung mga baon na ano. Ito yung mga damit, tapos ito yung mga utensils. Magana na tayo, maps. Labas na. Dito na tayo sa may Taytay Rizal. <laughs> Dito na tayo sa may Taytay Rizal. Wala nang traffic. Let's go! Nakalagay sa maps mga 2 hours. Let's go! Kain muna kami sa KFC. <laughs> Second stop. Lunch na to. Tapos na kami kumain. Ayan.
Grabe, pagod kasi kami sa ano, sa biyahe. 2 hours ba naman na ano ka sa traffic, di ba? Ayun o, 2 hours pa. 2 hours and 19 minutes. Papunta pa dun sa ating paroroonan. So, 1, 2, 3. Sakto kasi 3 PM ang check-in doon. Helmet na tayo paglabas. Para ready na. So yun, busog na. Ready na ulit umalis. Naambon, sana hindi na lumakas. May dala naman kaming kapote, pero di ba, para hindi hassle. Tuloy, tuloy. Ito na, nakahanap na kami ng bilihan ng tsinela. Ano na to eh? Binangonan Rizal na ata to. Ayan, sa may Binangonan banda na. Tapos andun si Pam. Sa likod ko. Lagay dito is 1 hour and 48 minutes pa yung biyahe natin. Nasa may Baras na tayo, Rizal Baras. Mga around 1 hour na lang, nandun na tayo sa Camp Lema. Let's go!
Guys, nasira pa yung ano namin, side mirror, parang
Kung kailan malapit namin sa may ano, hindi, Marilaque na nga ito eh.
No, hindi ah.
I mean, malapit na sa Marilaque. Tsaka naman lumuwag to. Wala pa tayo <laughs> dala. Okay na yung side mirror natin. Nagpatulong na tayo sa nadaanan nating motor shop.
Ah, mga chol, solid oh. Ano na lang kami? 17 minutes na lang. Pero grabe oh. Oh. Te, pwede ko angat to? <laughs> Wow. <laughs> Ba't ang daming ano, te?
Tapos namin, bakit ganyan?
<laughs> May dalawang malaki.
Maliliit pa.
Tapos may... <laughs>
Ayan.
Ayan ah. <laughs> Wing. Random eh. Pangalan nito ay... Ano ba yan? Cafelia. Saan yan? Ito, ayan. Diba? Kapihan tapos... Gubat na yan, oh. Be, tignan mo to, Be.
Oo, narinig ko.
Boing. CR, wait lang. CR daw tayo. Ay, wow. Oo nga. Parang sarap mag-CR dito. <laughs> Ganda ng view. Wow. Pa-CR ka talaga. Ganda nga.
He closed his eyes and saw the highway, wind whispering tales of everywhere. Empty pockets, but a head full of wonder, he'd watched the sunrise from his bedroom window. Dreaming of chrome and open highways yonder, imagining the places he would go. Now he's riding free against the morning sun, heart wide open like the roads he's come upon. From hometown streets to Quezon's endless run, he found his freedom where his dreams belong. First ride was just around the corner.
Solid. Sa video ko lang to napapanood dati. Nakita ko to dati na dito sila nakain sila Motodeck pag nag-ride dito sa Infanta.
Picturean kita.
Okay na.
Ang saya lang yun. Dito, alam ko dati may event yan dito eh. <laughs> Hindi ko akalain makapunta ako dito. Siguro 2020 pinapanood si Mototech, mga pandemic. Wala pa akong motor nun eh. Woohoo! Core memory, let's go! Ito na. Mga chol, dito na tayo.
Saan kaya parking?
Baka dito na. Ayan, ito may sakto.